Cover ng ilaw guys, matagal-tagal nating di nalinisan ito. Liwanag na Lods, no? Mm. Dalawa na lang guys. Ito. Tsaka yun. Liliwanag to guys pag malinisan natin. Tulad dun ng liwanag, no? Dahil natakpan na nga yung reflector niya guys ng alikabok. Okay, so ang kapal na ng alikabok guys. So pag malinisan to guys, liwanag na yung kanyang ilaw. Ito yung ilaw niya guys, ulit. Nine piraso pala guys yung ilaw niya. Malinisan na natin guys. Yung alikabok guys, oh. Kita ng alikabok.